Kala. Ang surprise, buksan mo na. Yan guys. Yan ang challenge natin guys. Makikita po natin guys. Medyo yung isa guys, medyo bata pa yan. Tapos yung isa naman, medyo may edad yan. Pero malakas pa yan guys. Bata pa yan. Ano lang kinakain niya guys? Gulay. Gulay-gulay guys. Ito kumakain yan yung bata kumakain ng mga baboy. Guys, hindi pa nakapalo, paki na lang para lagi po kayo updated sa mga videos na ina-podcast Facebook page. Pakipalo TV. na lang guys. As yung Vlog TV. Nerio sa Sminya Vlog TV. Kuyang TV. Lahat sila guys, may TV yan guys ha. Hi George TV, George TV, shop, George. So, Ay so, George TV guys. Wala na lang antena. So, yan guys, malayo pa ang oras natin. Meron pa tayong oras na Naiwan na, na iwan guys. 6 minutes. 6 minutes pa guys. Malayo pa guys malakas tong mga bata na mga tao na to guys malakas na nila lang to guys hindi basta basta to kung sino yung makipag challenge dyan guys mag comment na lang po kayo down below okay guys kung sino yung mag magchallenge challenge sa pumili lang po kayo sa kanilang dalawa up and down challenge yan si Nerio Sasminya guys yun okay, naman po si na Donato Dominguez yan naman si Kuya yung TV guys. Kung sino yung mag-challenge guys. Ano? Mag-comment na lang po kayo guys. Magbibigyan namin kayo. Pataasan na resistensya. Pataasan na lang to guys. Pataasan na resistensya. Ang lupit guys. Walang pahingahan to guys. Oh. <laughs> Walang pahingahan to guys. Yan nakablo guys. Yan ang um... Kuyang TV guys. Shout out kay Yael Badinas from Cebu City. Brang kay Tanke. Pusok Mandawi City. Yan ang ano natin guys. Ang titi. Ang titi bay. Ang titi bay. Uy. Binti yan na guys. Or nalo guys. Kay Donato Dominguez guys. Binti. Yan matibay pala itong isa guys. So, warang wala lang guys. So, hanggang uho. Matapos. Kaya niya tapusin 15 minutes guys. <laughs> malakas. Mas. Kaya niya, guys. Mas malakas 'to, guys. <laughs> malakas guys. Oh, layo pa yung oras natin guys ha. Ah challenge yung oras natin guys nasa 3 minutes pa guys ha malayo pa guys malakas guys nagsimula sila guys mga nasa ano guys 15 minutes kayo sa ako guys ako yung ako yung nagsasabi guys tingin ko guys di ko kaya yan guys kasi may injury na tayo guys eh hindi natin kakayanin yan guys. Yes, medyo bata-bata pa tayo guys. Pero guys, may injury na tayo guys. Dito eh. na lang po. Thank you for watching. Don't forget to like and share. God bless you all. Kung okay. sino yung mag-challenge guys, mag-comment lang kayo guys. Ha? Hanggang dito na lang po. Peace out. Mag-comment kayo. Mag-comment kayo dyan sa baba para malaman namin. May oh. premium to guys. Dito kalukuhan guys. May uh, premium na, ba, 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 to. Na. Hey guys, peace out you guys. Ayan po si Nerio Sasminia patay guys. Patay na, patay na. I-follow nyo na lang guys ha follow nyo na lang